Sa video na ito ay tuturuan ko kayo ng frontside kickflip o mas kilalang frontside flip. Siguro nabuo ko to dati way back twenty sixteen pa ata. Napakaastig at napaka-satisfying nitong trick na to kasi medyo madali lang din naman talaga siya gawin. Kaso ayun nga, yung frontside flip medyo kasama na siya sa semi-advanced na mga tricks. Okay, punta naman tayo sa foot placement ng frontside flip. Sa akin, gusto ko yung front foot ko na slanted talaga. Gusto ko rin na nasa medyo gitna siya ng board tapos mababa lang. Napapansin ko kasi sa frontside flip, kapag dito natin finiflick yung front foot natin, medyo mabagal mag-kickflip eh. At saka kailangan natin ng mataas na pop para lang makumpleto yung kickflip sa ere. Hindi kumpara dito sa medyo baba, mabilis lang umikot yung kickflip at saka beginner friendly siya. Yun ang pinakamaganda dito. At pagdating naman sa back foot placement ko, sa akin medyo gitna pero medyo mababa din. Nga pala yung back foot natin, dapat nakatingkayad tayo ah. Hindi dapat tayo flat-footed. Kapag kasi flat-footed tayo, sumasabog yung pop, nasasayang yung pressure galing sa tail natin. At kapag nakatingkayad naman tayo, mas maganda yon kasi bumibilis yung pop, nagiging snappy. Makakatulong din kung medyo mabigat tayo sa back foot natin kasi kung mabigat tayo sa front foot naman, pwede tayong mauna sa board. At kapag sobrang bigat naman natin sa back foot, pwede naman mauna yung board sa atin. So kailangan lang natin hanapin yung balanse kung saan talaga tayo komportable bago pumap. Kaya sa akin, dito ko talaga nilalagay yung balanse ko. Balance siya sa front foot pero medyo lamang talaga sa back foot yung bigat. So pagkaikot ng upper body natin at nakaharap na yung balikat natin sa nose, kailangan mo lang isipin na gawin yung kickflip sa pinakamabilis na paraan na kaya mo. Kasi saglit lang nangyayari tong frontside flip mga man, mga one point five seconds lang natin to gagawin. So kung natapos natin yung kickflip sa saglit lang na oras, wala na tayong masyado pang iisipin. Kung hindi, iikot na lang natin yung board para makumpleto yung one eighty na rotation. At yung back foot ko naman, hindi ko siya sinisipa para mag-spin. Kung hindi, pinapop ko lang siya ng straight. Kasi nga, yung momentum natin sa upper body natin pagkaikot, dadalhin niya na rin yung momentum na yon papunta sa paa natin. So kapag sinipa pa natin yung board, nagwawala lang yung ikot niya. Bali, sumusobra lang. So buwelo kayo, pagkaharap ng balikat, pop ng straight, kickflip agad sa pinakamabilis na alam nyong paraan. Basta makumpleto lang yung kickflip. Tapos yun, yung momentum ng katawan nyo, yun yung magpapakumpleto ng ikot. Pero ang pinaka the best dyan, alam nyo, mag-practice muna kayo ng ninety degree kickflip o eighty degree o one hundred degree, one twenty degree kickflip bago nyo kumpletuhin yung one hundred eighty degree. Siyempre, magbe-baby step muna tayo papunta dun talaga sa mismong trick na yun. Basta, practice lang ng practice mga man. Yung frontside one eighty kickflip, ito yung trick na parang ano eh, kapag hindi mo siya masyadong ginagawa, nawawala talaga siya. Pero maganda doon kapag kinukonsist mo, lagi mong ginagawa to sa spot, ayun, parang Magiging basic na lang sa'yo ito. Pwede mo na nga ito itira sa mga stairs, pwede mo lagyan ng style, sa gaps, sa kicker. Basta practicein nyo lang to araw-araw. So ayun lang, sana nakatulong tong video na to sa frontside kickflip. Maraming salamat mga man, ingat kayo at skate safe.